Hi guys, good morning, good afternoon, good evening world. Welcome to SESST Noah TheHogFather Channel. Ang topic natin ngayon is update tayo sa mga inahin, biik at fattening ng SESST Noah TheHogFather Channel. Ang unang pinakita natin na mga biik ay sila po ay nasa 32 days na ngayon. Sila po ay anak ni Marites na nanganak si Marites sa kanyang third parity ng 19 piglets. Ang tatlo ay stillbirth at saka yung dalawa ay namatay dahil mahina yung kanilang pagdidi. So actually ang naiwan ngayon is 13 piglets na lang itong mga malulusog at mga ingay, makulit na mga biik. So sila po ay anak ni Marites at I think apat ang o lima pala ang lalaki nito at saka yung iba mga babae na. At saka yung ginawa namin dito, nag-iwan kami ng dalawang malalaking lalaki para gawin nating abor. At saka yung iba dito, yung ano naman yung girly, mag-selection pa tayo ng gawin nating gilt. So hindi pa ito makikita ngayon dahil bata pa. So hopefully after 2 months, makikita na yung signs nila na maganda yung katawan nila at saka maganda yung tayo nila sa likod nila, sa puwit nila na pwedeng gawing gilt. So we're still waiting for them. Malayo pa kasi 32 days pa lang sila sa ngayon sa araw na to. Sa check time tayo, at date tayo is ano tayo at 12 ng October. So 32 days pa sila sa ngayon ng 12 ng October 2024. So ito po sila, 13 piglets. Sila po ay anak ni Marites. At si Marites naman ay nag-hit na rin. Nag-hit nung isang araw. Gapon pala, nag-hit gapon. So na-EI namin sila. At yung ginawa naming EI, galing sa ang semen na galing sa kay JS Farm from Pagadian. Ang semen is Danbred Duroc, pure Duroc. Talagang maganda yung ano niya, yung butakal niya, yung bore niya, galing pa sa Bataan, sa Luzon, kinuha niya. Talagang malaki. Danbred pure Duroc yun. So hopefully makakuha na tayo ng yung breed naman, ng other breed ng mga pure Duroc. So ito po sila ay large white. Itong mga ano to is pure large white kasi yung ina nila, si Marites, is large white at yung semen ginamit is large white. Ito naman sila, ito yung Lucky 7. Lucky 7 na anak ni Mukang na ngayon ay nasa 51 days na sila. 51 days na sila nung pinanganak sila. So ito yung sinabi natin na nanganak ng 11, pero yung isa stillbirth, pero yung dalawa matagal lumabas. Matagal lumabas sila pero patay na. Malaki pa naman noon. So ano na lang sila, 7 na lang naiwan dito. At saka isang lalaki lang, at saka lahat itong mga ano is puro babae. So ito naman ay nag-select na naman kami dito. So iwan na, hindi namin sila binibenta dahil selection din kami dito sa gawin naming gilt. Same as ano sila, breed large white, kasi si Mukang is large white. At saka ang ginamit namin dito is Yorkshire. Galing din sa aking kaibigan si Larnie dito sa El Salvador. So magandang lahi nila, magandang tayo nila at malaki din sila. Talagang maganda ang ano nila, pwede silang gawing inahin. So ano to, anim na inahin, pero yung ano nito, yung tatlo nito ibibenta namin na para naman sa mga kaibigan natin na naghahanap ng panibagong gilt nila sa panibagong pagbukas galing sa ISF. So sana makabili sila nito at sana ito po ay umpisa sa kanilang gawing never stop, never say die, but to forward. Kailangan natin na talagang lumalaban na ang ESF ay ano lang yan, kaya natin yan. Kaya dito is kailangan natin na mag-umpisa. Mag-umpisa tayo at gawin natin ang ating mga magagandang gilt na malusog para ipaglaban ng ESF. Ano lang yan, biosecurity, secured lahat ang ano, kulungan kasi mahirap na kung di secured. Kaya salamat sa Panginoon na itong ating Sesst Noah TheHogFather Channel ay na-secured natin at talagang stricto tayo sa biosecurity. So ito po yung ating Lucky 7 ng mga biik na anak ni Mukang na mga magagandang gawing gilt sa ating kulungan. So mayroon na kaming tatlong na-select nito na para maiwan sa amin sa Sesst Noah TheHogFather. Yung tatlo naman ibenta at isang abor namin iiwan to para naman sa gawin ditong breeder sa ating farm at Magbibinta din tayo ng semen sa mga kasama o kaibigan natin na nangangailangan. So actually, mayroon na tayong tatlong boar na napili na gawin nating boar dito sa ating kulungan. Hopefully, makahanap na naman kita doon sa kay Marites na next, yung Danbred Pure Duroc. Makahanap din tayo ng isa doon. At saka makahanap din tayo ng isang Pietrain na EI din kanila ni Tending, ni Olivera at saka ni Nonita. Sana po maganda din ang kanilang mga lahi para ipagpatuloy natin ang ating mga gawain na bilang mga magbababoy, mga hog raiser. Kaya sa ating mga kasama dyan na mga hog raiser, huwag tayong mag-stop. Never say die. Patuloy tayo. Ito naman yung ating fattening. Ito yung fattening na naiwan na ngayon. Ito po sila ang naiwan ngayon dito is 6 na lang. Ito na lang 6 kasi kanina kinatay namin yung isa kasi mayroong mga anniversary sa both parents namin, father namin.
Papa. Inday.
So nagkatay kami kanina. Ang kinatay namin, ito po sila ay nasa 5 months na, patungtong na sila ng 5 months.
Nay boots dara.
At saka yung kinatay namin kanina is 103 kilos. 103 kilos. Tapos yung kinuha na yung laman loob. So yung karne talaga is 73 kilos ang naiwan. At saka maganda yung ano niya, yung karne niya kasi walang masyadong mataba. Saka matamis siya, masarap yung ano kinain kasi kanila. Pagkatapos ng katay, nagsugba sila, nagkumain sila at masarap yung ano daw karne nila. Tsaka malaman ang karne. So 6 na lang ito. Sa ngayon, ibibinta ko na sana sila gahapon, kaso lang yung buyers is sinabi ko kung magkano, sinabi nila na is 145 per kilo. Kung nakulugi tayo dyan. Kaya sabi ko, wag muna, hintayin ko muna ang November kasi sabi din ng ano namin, yung technician namin si Paul, wag tayong padalos-dalos, hintayin na lang natin yung November, baka tataas pa tong 145 per kilo. So hopefully, kahit sana man lang mag 170, 180, okay na, go na tayo. So ito siguro ang naiwan dito, mga ano din to, mga 100 plus din itong anim na to. Kasi ang pinili namin is medyo maliit. Hindi sila yung malaki kasi family ano lang yun, katay, sa amin lang yun. So ito ay pinili namin, kaya pinili namin yung maliit. So ito na po sila ang ating ibibinta na fattening. We will wait for November at sana malaki, mataas na ang kilo. Ito naman yung aming mga inahin.
Itong lahat ng mga inahin dito is na-EI na. Ito yung first is si Marites, then si Mukang, then si Nonita, Elsa, Olivera, Elsa, ito si Elsie at saka si Tendeng. Ito si Marites, si Mukang, si Nonita. Then, ang sunod ni Nonita is si Olivera. Ito si Olivera. Tapos, ang sunod ay si Elsa. Ito si Elsa. Then, ang sunod ni Elsa is si Elsie. Yan naman si Elsie. At saka, ang last doon is si Tendeng. Andyan si Tendeng. So, dyan po sila. Lahat po sila ay nai-EI na. So, ano to, every month, rolling na to every month. Mayroong isa, mayroong dalawa. Lalong-lalo na to si Marites at saka si Olivera. Sabay po silang, at saka si ano pala, si Mukang, sabay silang nai-EI nung isang gapon, nai-EI sila gapon. So sabay-sabay silang tatlo. Hopefully, kahit man lang alternate ang days, hindi sila magsabay-sabay kasi kawawa ang mga tagabantay kung magsabay-sabay sila. Kaya sa ating mga hog raiser dyan, sa ating mga kababoy, sa ating mga subscribers, at sa lahat ng nakadaan at napanood itong vlog na to, please like and subscribe. And don't forget to click the notification bell for you to first notified kung mag-upload tayo ng ating